Isang masayang araw po. Ito ang ating mga palakihin. So ito po yung group ng forty na almost one week na po niyan sa kanilang pagkakawalay. So four times a day po kung magpakain kami dito sa ating mga bagong walay, paunti-unti yung bigay para po hindi nananawa at uh, hindi rin po marami yung natitira na sasalakayin lang ng ating mga alagang kambing. Yung pong nasa kabilang side, matanda ng mga three weeks. Mga three weeks po ang pagitan ng aming naging pagwawalay. thirty-eight heads. So ito po, mag-shift na papunta ng three times a day na lang ang pagkain at medyo mabilis na po silang kumain. So ito po yung ating first batch ng mga iwinalay. Ito po yung second batch. Yan po, may mga kambing na nakikisilong. Yung pangatlo pong batch natin na either early October or towards the end of September, mga forty ho uli yun, dito naman natin ilalagay. So pag na-kompleto na po natin yung mga itong one A, two A po ito, three A, iiwanan po natin muna yung four. Babalik po tayo dun sa one B. Kaya po dito kita na naglalagay na po kami ng forma doon para sa magiging silungan. Ito rin pong one B, lalagyan, ay two B, lalagyan na rin namin ng silungan. May mga nakaprepare naman po tayong lona na, yung framing na lang ang kailangan. So yan po ang ating mga paglalagyan. Kaya kung makukumpleto po natin itong ating limang kulungan, meron po tayong mga two hundred na nakawalay. Marami pa naman po yung ating mga biik na iwawalay. Magkakaiba lang po ang edad, kaya po hindi rin sabay-sabay ang aming paghuli para maiwalay sila. So yan po, ito naman po yung ating mga alagang kambing. Dahil galing na po sa labas, kaya dito na uli sila sa loob ng farm nangangain at nag-aabang ng soya na mapapasok.
So ito po yung ating mga middle age na inahin. Tanghaling tapat po, alauna ngayon, nagkulimlim, kaya po wala pang feeding action. So yun po ang ating mga middle age na inahin. Yan po si Puti. So far po, wala kaming nakikitang ano ngayon sa kanya na lumalapit at nangain ng inunan. At yung kuminsan nga po, dahil sa pagkain niya ng inunan, ay nakakain niya yung biik na palabas din. Yan po si Batik, binabantayan dahil yung huling anakan po, dadalwa lang ang ilinabas. Pag po kakaunti uli ang naging anak ni Batik, i-call out na po natin siya. Kaya importante rin po ang record keeping sa ating pag-aalaga para maging productive po ang ating uh, pag-aalaga. Kasi po kung kakaunti lang ang anak o hindi na naanak, sayang po yung ating ipinakakain. So, ito pong kulungan natin dito, supposedly po bakante dapat ito. Pero yung ating mga dumalaga, nakasama po dun sa grupo ng ating pinakahuling mga inahin, ay nagka-problema tayo. Nahiga po sila at dahil malapit na pong manganak, may nag-uumpisa na po yung paggatas, dinidedehan po nung ibang mga biik. Kaya po baka ma-induce po yung kanilang milk production bago talaga sila manganak at uh, humina naman po ang kanilang gatas na pag may anak na. So ang ginawa po ay iwinalay muna namin sila. So oobserbahan nyo rin po ang mga alaga pag po ganitong sistema namin na magkakasama. Pag po nakita nyo na dumalaga o kahit na inahin po, hindi pa naanak, pero pag humiga ay nagpapadede po ng mga biik ng mga kasamahan niya, maganda pong iwalay nyo na. Kasi po, nagka-problema na kami ng ganyan na pag anak po nung inahin, Ah, hindi ko po alam kung nauna na rin lumabas yung colostrum or yung first milk dahil po dinidehan na bago pa umanak. Kasi sa pagkakaintindi ko po, yung colostrum ay nalabas lang pagka nakaanak na. Pero yun pong naging problema namin noon, yun pong nung umanak po yung inahin, hindi naka po siguro nakapag-produce ng enough na gatas or wala nga po yung colostrum, namatay po yung mga biik. Kaya po ngayon, inoobserbahan namin yung ganyan na kung hihiga yung buntis na malapit ng umanak at nilalapitan ng mga biik at liliyad po siya na nagpapadede talaga, ay inaalis po namin yung ganong inahin, inihiwalay namin. Para po pag anak niya ay supisyente yung kanyang gatas na ipoproduce para sa kanyang mga bagong biik at hindi po yung naubusan na siya. Ito pong isa nating biik, napansin namin na medyo mahina po ang kain. At yan po, may mild thumping siya. So kahit na po nagbibigay tayo ng Respisure, kuminsan po nagkakaganyan ang ating mga alaga. So bago pa po lumala, at uh, tinurukan ko na po ng um, ano, um, D T F, yung pong ibinibigay natin. They, uh, may tylosin po yon, may flor-, florfenicol, at saka nakalimutan ko po kung ano yung D. Pero D T F po yon, tatlo pong gamot magkakasama sa isang bote para pagtuturok. Ang bigay po ay one c c per ten kilos. Kaya po yung biik na yon, almost twelve, ah, twelve kilos na po siya, binibigyan ko na po ng one point five c c. Ah, five to seven days po ang pagbigay nung D T F para po maging effective. So far po, yung mga nahuli namin ganyan ay gumagaling naman. At dahil batang-bata pa po yon, over three months pa bago natin siya i-market, ay okay lang pong turukan. Dahil ang withholding, ang holding period po o your withdrawal period ng gamot ay twenty-one days lang. So tayo po lalagpas pa ng ninety days bago i-market yung baboy, kaya okay lang po na magbigay ng D T F. So ito naman po yung ating mga nakatatandang inahin dito po sa breeding pen one.
Nagpapadede po yon. Ito po may laman na. So, dahil magkakaiba nga po yung edad, kailangan na mas mapagmatsyag po tayo sa ating mga alaga para po maiwasan yung mga early mortality ng ating mga biik. Sayang naman po na naghintay ka ng apat na buwan bago umanak, tapos po paglabas mamamatay lang. Kaya kung magpaparami po kayo at katulad ng sistema namin na magkakasama ang inyong mga inahin at biik, babantayan nyo lang po ang kanilang mga kaugalian. Hindi po pare-parehas ang personality ng ating mga alaga, para rin pong tao yan. Meron pong mga inahin na talagang hindi magpapadede sa hindi nila biik. Meron naman pong basta may lumapit, hihiga po at talagang bigay ng gatas kaagad. So in a way po, maganda yung ganong inahin na nagpapadede ng iba. Pero yun nga po ang problema, kung mas bata po yung kanyang mga biik at dinededehan siya nung malalaki ng biik at hinahayaan niya, yun naman pong kanyang mga biik ang hindi magsusurvive. Kaya po babantayan natin ng maigi ang ating mga breeders, ang kanilang pag-uugali para tayo po ang gagawa ng proper response para po maprotektahan yung ating mga inahin at yung ating mga biik. So yan po ang aking maisishare sa inyo ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.